So nandito ako ngayon sa aming likuran, sa aking mga pananim ng kamote. Kanina tinalbosan ko yon. So yung aking ampalaya, ayan, nakita nyo may mga supot. Sinuputan ko yung mga bunga kasi hindi nagtutuloy, nasisira pagka walang supot. Ayan o, may supot yan. Ampalaya yun, diba? Oh. Oh. Ayan. Ayan o. Nilagyan ko ng supot para sigurado. Oh, ayan o. So, ayan ang aking ampalaya. Sinuputan ko na siya para sigurado. Hindi nagtutuloy eh. Nasisira. Saan ba yung may sira dito? Ayan, katulad yan oh. Oh. Walang supot. So, ayan. Sinuputan ko na para maprotektahan sa kulisap. Ayan oh. Ayan pa. So, kung talbos lang kailangan daw, pwede na magtalbos dito. So, yan ang aking ampalaya. Isang puno lang yan eh. Kita niyo yan, oh. Pampayan, lalago pa lalo yan. Habang tinatalbosan, lalago lalo, lalabong. So, bukod doon, dito sa ilalim, meron siyang ano, may another na may tumubong ampalaya ulit. May nasingit na aloe vera, oh, laki. So, yung kamote ko, yun, oh, nakatalbos na ako kanina. Yan, meron ko alugbati. May sili. Yan, sili. Sili. Oh, meron akong dalawang puno ng tanglad. Pagka ako, lalaki na yan. Yan yung sili ko. Ayan, oh. Subaybay natin sa mga susunod. Katulad itong yung sibuyas, pagka ako tinatahunan namin yan, panglagay sa lugaw. Ayan. So, ganyan lang. Ito, pagkagapangin ko yan, ganito, alugbati. Lagyan natin ito. So, yan o. Kailangan dito nakapasok. Yan. So, Ganyan lang ang diskarte. Kung gusto mo merong anihin, meron kapag gulayan, tanim lang. Kaya ito mga kung ito, lalagyan ko ito ng lupa. Dadagdagan ko yan. Ayan pa ito sa lugar na yan, area na yan. So ayan lang. At sa mga gusto magpalago ng buhok, ito, mayroon ako aloe vera. Ito magandang klaseng aloe vera, malalaki oh. Kamahal ito sa kan. Sa Nesto, meron siyang ganito. Ito real, ganyan no. So ayan lang. Pagpalain ang aking mga pananim.